Sir, ba't kayo nagbibigay sa pulubi? Eh, malay natin, umaarte lang yan. O kaya, kasama sa isang sindikato. At saka, di ba pinagbabawal na yan sa batas?
Alam mo, Karumba, hindi ginawa ang batas para sikilin ang buhay, kundi para pangalagaan at protektahan ito. May mga pagkakataon na higit na dapat na tinitignan ang layunin ng batas at hindi ang letra. Tsaka, hindi naman siya nanghingi, di ba?
Yes, sir.
Huwag mo ipagkakaitang mabuti sa kinauukulan kung nasa kapangyarihan ng kamay mo na ito'y gawin. At pag naramdaman mo sa puso mo na gusto mong tumulong sa kapwa dahil nakita mo na nangangailangan, awa ang tawag doon. Yan na.